At so yun, hello, what's up mga boss? Welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At gusto mo bang matuto nung mga ganitong wooden design gamit lamang yung semento? So kung gusto mo nang matuto, tara na, umpisahan na natin to. Ayan, so bali ito mga boss yung gagawin natin na kahoy. Gagawa tayo dito ng wooden design. So sa nakikita nyo, meron akong ginawang screen na bilog dahil nga ang gusto kong gawin ditong design is parang may nakapatong dito na kahoy. So bali ang gagawin natin, paglalagay natin ng screen, wag naman diretsong diretso, kinakailangan medyo may paliko, may maliit, may malaki. So parang magmukha talagang realistic or magmukha talagang tunay na kahoy na hindi siya mahalata basta-basta na semento lamang siya. Okay, so ngayon, so ang gagawin natin, kita nyo, itong screen na yan, yan, may mga bakal boss sa loob yan, no? Para maging matibay din. And then ito, maglalagay tayo ng parang rebokada, scratch coat para kumapit yung halo. So actually, hindi pa tapos yan kasi ito yung mga natirang halo, dito ko lang nilagay. So mamaya, re-rebokadahan ko to. Lalagyan natin ng sandblasting yan para kumapit yung mga buhangin at semento dun sa screen, nang sa ganun kinabukasan tumigas na siya. Kasi mahirap yung gawin kapag hindi natin ginawa yung ganun proseso kasi malambot lang yan mga boss, no? So kinakailangan patigasin muna natin siya, okay? At so yan mga bossing, bali ito na yung ating ginawa kahapon na screen at saka semento. Okay, so bali pinatigas muna natin siya. So mas maganda to kinabukasan nyo na gagawin. So para hindi na siya gumalaw. Kasi pag ito halimbawa pinunasan nyo ng semento, tapos ginawa nyo rin ngayong araw na to, may tendency na ma-deform siya kasi mabigat yung halo. So yan, ganyan lang yung ginawa natin, screen, tapos semento, may bakal sa loob. So ang purpose natin kasi para hindi na tayo mahirapang magkorte ng bilog. So kasi yung ating screen yan, kita nyo, di ba kinortehan natin ng bilog. So yan, kita nyo, bilog na siya. Hindi na tayo mahirapang magkorte. At the same time, mabilis lang na patuyuin. Tapos sa hindi pa masyadong ma-access sa semento kasi pag ginawa natin to, purong semento, bukod sa matagal ng patigasin, eh maaksaya, di ba? So yan, no, matibay din yan mga bossing, matigas yan. So hindi rin yan basta-basta mababasag or masisira. At sa mga gagamitin naman natin, napakasimple lang ng gagamitin natin, mga kutsara, brush, ayan, dapat meron kang kutsara maliit, and then kutsara nakatamtaman lang, and then rodela. Ito lang yung mga gagamitin natin, wala nang iba. At syempre, konting imagination. Yan. So bali, ang gagawin muna natin ngayon is yung pinaka kahoy lang muna. So wala pa yung balat niya. So gagawin natin, papagandahin muna natin yan, punuin natin ng halo, pagagandahin natin, and then mamaya padaan natin ng foam at saka brush. Tapos medyo lalagyan natin ng mga bitak-bitak, buko, and then after nun, tsaka tayo magagawa ng pinaka-bark or yung balat niya. Doon na tayo magde-design mamaya. So makikita nyo kung paano natin gagawin yun.
So yan mga boss, so bali ganyan na, pinadaan natin ng foam. Ngayon, gagawa naman tayo ng mga buko. So simple lang yung paggagawa ng mga buko natin mga boss. Kuha lang kayo ng konting bato. Lagay nyo kung saan nyo gusto lagyan ng buko. Halimbawa dito, gusto nyo lagyan. Lagyan nyo siya dyan ng konting halo. Lalagyan natin siya ng konting halo dyan. Okay, didikit natin yung bato. So kaya lalagyan natin ng mga ganyan, mga bato para mabilis matuyo. Kasi pag semento na buo, medyo matagal matuyo, papalpukan pa natin ng puro. So pag may ganito, mabilis lang.
Yan. So ito naman mga boss, kung kanina binigyan ko kayo ng idea doon sa buko, ngayon naman, ang idea naman natin, alam nyo ba yung sanga, yung buko tapos nabulok yung sanga, nagkakaroon ng butas, ganito yung gawin. At so yan mga boss, so bali ngayon gagawa naman tayo ng sanga, yung buko na natanggalan ng sanga tapos nabulok yung loob. So gagawin nyo, yan, lagay lang kayo ng halo dyan mga bossing, no? Medyo pabukulin nyo ng konti. Pagkatapos gamit yung daliri natin, bubutasin natin yan. Yan, daliri lang yan mga boss ha. Pero mas magandang gawin to, medyo matigas-tigas na yung halo. Yan. Tapos lagyan nyo na medyo curve-curve para talaga magmukhang tunay talaga siya mga boss. Ayan. So ayan mga boss, yung sanga na buko, tapos natanggalan, na bulok. Okay? So tapos ito na yung mga buko-buko natin. Tapos mamaya, tapos ito mamaya mga boss, yung mga buko-buko natin, lalagyan natin yan ng mga crack. So talagang gagawin natin talagang mukhang kahoy siya. Lalagyan natin siya ng mga bitak-bitak. Hintayin lang natin matuyo kasi medyo basa-basa pa mga boss, no? So ang gagamitin natin dyan pag lalagay ng mga bitak-bitak is yung ating kutsarang maliit, ganito. So kinakailangan meron kayong mga kutsarang maliit, kagaya nito. So para magawa nyo yung wood effect natin. So ito medyo matigas na.
Ayan, so baling gagawin natin, kinakailangan, yan, guguhitan natin siya, naka-slide. Yung kutsara natin, hindi tuwid na gano'n, dapat naka-slide. Yan, ganyan. Tapos, medyo papalalimin natin. Yan. Lalagyan natin ng mga crack-crack. So, yung paglagay ng guhit ng crack, kinakailangan, merong diretso, may baluktot. So, para talagang magmukhang kahoy siya. Okay. Tapos, lagyan natin ng crack sa ibabaw, guhit. Yung pinakabuko, no, yung green niya, green. Yan. Pagkatapos, after nyong magawa yan, gagawin natin, padadaanan nyo ng brush. Padadaanan nyo siya ng brush para matanggal yung mga, ayun, yung mga dumi-dumi. Yan. So, yan. Kita nyo? Yan. So, kita nyo, meron na tayong sanga na merong crack-crack. So, nagbitak-bitak yung kanyang kahoy, no? So, ganyan lang mga boss. Basic. So, ayun mga boss, natapos na natin itong ating mga buko at saka itong ating pinaka-trunk, yung pinakakatawan ng kahoy natin, yung pinakakahoy natin, no? So ngayon, hindi pa dyan natatapos yan mga bossing. Yan. So gagawin natin, lalagyan pa natin to ng balat. So papatungan ulit natin to ng another layer ng semento. Pero yung gagamitin natin dito na balat is mas matapang na halo. So yung ginamit kasi natin dito is buhangin and then semento. And then ang mixing ratio na ginamit natin dito is 1 cement at 2.5 balde or sako ng semento para medyo matapang. And then yung atin namang next na gagawin, yung sa balat natin, is isang semento, isa't kalahating sako ng buhangin, mas matapang. So kasi para mas maganda yung texture niya pag mas matapang sa semento, no? So hindi masyadong magaspang. Yan. Tsaka madali nating Lagyan ng design. So ayan, alam nyo mga boss, ang paggawa nitong ganitong wooden design na semento tapos gagawin natin kahoy, hindi nyo naman kinakailangan na magaling sa ganitong paggawa. Ang kinakailangan nyo dito is imagination nyo, malawak yung imagination nyo na isipin nyo kung paano ba ang itsura ng kahoy. Siyempre, napaka-basic lang naman yung gawin mga boss. Gawa ka lang ng buko. Tapos, mas maganda nga yung hindi ka masyadong marunong eh kasi makukuha mo talaga yung korte ng kahoy na balubaluktot. O yan, katulad niyan, di ba? Balubaluktot yan. Yan. So yan, silipin natin mga boss. Ayun, ang gandang tingnan niyan dito. Yan, so nakita, ang daming buko. And then, parang kahoy na talaga siya. No? So, kulang na lang is yung balat. So tara, umpisa na natin yung balat. So bale sa pagdi-design ko naman itong balat, itong ating gagawin na design, no? So gagamit lang ako ng suklay pang design ko to doon sa pinaka-textured ng balat. So para makuha natin yung mga haspi na akala mo ibalat talaga ng kahoy. Kailangan pag naipunas natin yung ating balat, di ba, yung halo natin, kinakailangan habang malambot pa, lalagyan na natin ng haspi. So hindi pwedeng papatigasin natin. Kinakailangan habang basa-basa pa siya, malambot pa, haspihan na natin. So para hindi tayo mahirapan kasi pag matigas na yun, pag hinagod natin ng suklay, magtutukla pa na siya. Tsaka hindi siya magkakaroon ng korte man ng maganda.
Pagkatapos, pag medyo tuyo na mga boss, yung hinagod natin ng suklay kanina, papadaanan ulit natin ng brush, yan. Tatanggalin natin yung mga excess na buha-buhangin, no, na halo do sa galing do sa hinagod natin. So para hindi masyadong magaspang. Yan, tsaka mga medyo mabawas-bawasan yung mga butlig-butlig. Yan. So ganun lang mga boss. Tapos isa pang tip mga bossing. So pag halimbawa napadaanan nyo na ng suklay, so pag medyo matigas na yung ating ginawang balat, no, yung bark ng kahoy, yung puno, pwede nyo padaanan ng kutsara yung ibang part, so para ma-flat. So para magkaroon siya ng portion na flat. Okay, so extra twist design natin yon. At so ito na mga boss, yung ating finished product. At syempre mga boss, hindi pa dyan yan nagtatapos. So bali pipinturahan pa natin siya. And then para lumutang yung talagang pagkakahoy niya. Syempre hindi natin masyadong makita yung ganda ng design natin kasi yung kulay niya is semento pa, no? So pag yan ay naging kulay kahoy na talaga, parang talagang puno, abay talagang maganda na mga boss yan. So abangan nyo na lang yung pagpipintura niya kung paano natin pipinturahan. Ibubukod na lang natin ng video dahil gagawa pa ako dito mga boss ng tabla naman sa baba. So bali abangan nyo naman kung paano naman yung paggagawa ng tabla, mga planks. So lalagyan natin ng pako pa yon. May design na pako, may design na bakal na bracket. So abangan nyo mga boss kung paano natin gagawin yung mga ganong simple design, yung mga bracket na pako, gawa lang sa semento.